Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So natalakay natin nakaraan ang dua ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Umar. Special talaga, dinudua ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na sana ay naway magmuslim si Umar. Kasi si Umar isa sa pinakamatapang sa Makkah. Ambasador na po yan. Talagang kinatatakutan na po si Umar sa Makkah. Subhanallah, itong si Umar, kinatatakutan dito ng syaitan sa sobrang tapang niya. Kilala na siya sa pagiging makatarungan. Kaya tinatawag siyang Al-Faruq. Pinaghiwalay niya ang katotohanan at kamalian. Walang nakakapigil talaga sa kanya. Kaya itong nung namuno itong si Umar, sabi niya, huwag niyo akong pagsasabihan lang, i-correct niyo ako sa pamamagitan ng espada. Huwag salita lang. So napakatapang. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sinaksihan niya itong si Umar na kapag napadaan sa isang bangin at nandun yung mga demonyo, syaitan, alis sila at lilipat sila sa kabila dahil sa takot nila kay Umar. Napakatapang ni Umar bin Al-Khattab. So isa sa dua ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Allahumma a'izz al-Islam bi Umar bin Khattab khassa, ya Allah, itaas niyo po ang Islam. Na maitaas ang Islam sa pamagitan ng pagyakap ni Umar, special kay Umar bin Khattab. So alhamdulillah, sa ibang riwaya, inihiling din ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na mag-Islam si Abu Jahl, pero ayaw talaga, hindi talaga ginabay ng Allah si Abu Jahl, kaya special na hiniling ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ang pagmuslim ni Umar bin Al-Khattab. So nung magmuslim si Umar, may actually isa sa mga dahilan ng pagmumuslim ni Umar dahil sa mayroon siyang kakilala na isang babae na malapit talaga sa kanya na si Ummu Abdullah bintu Abi Hasma, nabanggit sa riwaya na itong babae na to ay malambot ang puso ni Umar sa kanya bago pa siya magmuslim. So nung mabalitaan niya na lilikas itong si Ummu Abdullah bin Abi Hathma sa Habasha, hindi ito nakasanayan na ganito yung ugali ni Umar bin Khattab sa mga Muslim. Kasi napakatindi niya sa Muslim, eh. Talagang galit siya talaga sa mga Muslim sa time na yan. So dito, sabi ng babae kay Umar, Wallahi inna lanarhalu ila ardil Habasha. Sabi niya, wallah, sumpa man sa Allah, kami ay lilikas patungo sa Habasha. Wa qad dhahaba Amir fi ba'd ahjatina, at nagdala si Amir ilan sa mga pangangailangan namin. Id aqbala Umar bin Khattab, at nakasalubong nila si Umar. Hatta waqafa alayya, hanggat sa tumayo sa harapan ko. Wa huwa ala shirkihi, at siya ay nanatili sa kanyang pagtatambal. Wa kunna nalqa minhu al-bala wa shiddat alaina. At siyempre, dumadaan kami sa mga isa sa mga ginagawa niyang hindi maganda para sa amin kasi nga hindi pa naman siya nagmumuslim eh. Sabi niya, wa innahu lantilaqun ya Ummu Abdullah. Sabi niya, tunay na alis ka na ba, Ummu Abdullah? Faqultu na'am. Sabi niya, oh, wallahi lanukhrijanna fi ardillah. Lalabas kami sa lupa ng Allah subhanahu wa ta'ala. Adaytumuna wa kahartumuna. Sabi niya, kumbaga kami ay ginagawa ninyo ng hindi maganda, pinipilit niyo kami sa bagay na ayaw namin. Hatta yaj'alallahu lana makhraja, at gagawin namin ito hanggat sa buksan ng Allah sa amin ang mga bagay na hindi nakaaya-aya para sa amin. Faqala sahibakumullah. Sabi niya, pangalagaan nawa kayo ng Allah. So dito si Umar, subhanallah, talagang malambot na siya sa time na to. Hindi siya nagpakita ng kabangisan sa babae na to. So isa na ito sa ano. Kaya nga nabanggit ng babae kay Amir, sabi niya, ya Aba Abdullah, law ra'aita Umar anifan wariqatahu wa huznahu alaina. Sabi niya, kung nakita mo lang si Umar sa lambot ng kanyang puso kanina at sa lungkot niya sa amin dahil aalis na kami. Dahil nakita ni Umar na naawa din si Umar. So subhanallah, ito ay nagpapakita na po sa pagmumuslim po ni Umar. Ito po yung unang mga sinyalis na si Umar ay magmumuslim na. So ngayon ang susunod na tatalakay natin ang pagmumuslim ni Umar, inshallah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.